Meron tayong napansin, ang daming buhangin dito, oh. Yan, sa loob, ang daming buhangin. Puno yan, kinarwas lang to. Yan. Ang daming buhangin yan, ito, kinarwas lang siya, oh. Yan, tubig, tubig. Kinarwas, tapos dito sa kanyang tangke ay maraming, ayan, maraming ano, ang tawag buhangin. Yan. Saan galing buhangin? Baka sabihin nyo galing sa gasolinahan. Hindi po yan galing sa gasolinahan. Kung maraming buhangin dito, maraming buhangin dito sa loob. Yun. Tapos pinasok ng tubig. Yun. Wala po sa gasolinahan yan. Ang problema yan, ang pinaka main problem ay dito. Yan. Dito sa kanyang gas tank. Dito yan. Yan. Tatanggalin natin to. Tatanggalin natin to hanggang doon. Hanggang dito. Yan, hanggang dito tanggalin natin yan. Ito, gas tube. Yan, tanggalin natin. Titingnan natin kung bakit daming buhangin. Yan, oh. Itong buhangin na to, yan ang pumasok sa loob ito. Titingnan natin yan. Natin to yung 14, yan. 14 na bolt. Yan dito. Pagtatanggal natin, tanggalin natin yung hose clamp na malaki. Tapos tanggalin natin yung hose clamp na maliit. At itong clip. Yan. Yan lang tanggalin natin, tapos tanggal na to. Yan, titingnan natin. Tanggal na. Ay, titingnan natin. Ay, kung tama yung hinala natin. Ay, sus, putol nga. O, di ba? Hindi po sa gasolinahan. Putol po siya. Kaya pumasok yung dumi, tubig, buhangin, yan o. Confirm, hindi sa gasolinahan. May problema yung gas tank niya. Di ba? Tama, tama, tama. Tama. May tama talaga ang gumawa. Yan, i-drain na natin. Kasi puno na buhangin sa loob ng gas tank. Yan o. Di ba? Siyempre, tamang hinala. Yan, sige. Tusok muna doon. Yan, yan.
Mabait ko kasi gas, kahit ano.
Yan, ito pamalit natin. Makinis pa sa ano. Yan. Okay.
Pera mo
Yan, yan, lagyan pa ba? Sasalpak na. Okay, pwede na. Luwagan pa ba? Sige po. Oo. Okay, sagad mo pa. Op, tama na yan.
Yan.
Yan. Ito yung
Sa umaga, okay. Bago pumunta dito.